Ayan, ay mga palangga, tingnan nyo naman, bonggang-bongga, pati ba naman lalagyan ni Jollibee, sinama pa sa Mang Inasal. Ay kami pumunta dito sa Mang Inasal, dito kakain. At mga palangga, kung sino nga sa inyong nagugutom dyan ay tara na, sumabay na kayong kumain dito lamang sa Mang Inasal. O tingnan nyo naman, napakasarap naman netong ulam namin. Pero nagdala kami talaga ng aming kanin dahil ayaw namin na magutom. Opo, talagang unlimited dito ang kanin pero iba ho ang sistema ng aming kainan dito dahil bumili lamang kami ng ulam at nagsarili kami pagdala ng kanin dahil nga nagtitipid. So sa mga nagtitipid dyan ng gustong kumain pa rin sa Mang Inasal pero nagtitipid, ayan, magdala na lang kayo ng kanin at doon na lang kayo bumili ng gusto ninyong ulam. O at least makatipid talaga, di ba? At paano nga pala palangga malalaman kung unlimited dito ang kanin o hindi? Ayan, sa kulay ng plato. Pag kulay green ang plato, ibig sabihin unlimited ang pagkain ng kanin. Pero kung puti, ay sariling dala ang kanin. Nagets nyo? Ayan, sige tara, kain na. At syempre, pagdating ng bahay, hindi pa kami kontento kumain doon sa Mang Inasal na yun, ay bumili na lang kami ng ice cream, pampalamig muna. Sa mainit na panahon. Ayan, kasarap-sarap naman ang kain ng mga pamangkin ko eh, para tuloy ako naglalaway. Sa mga kagaya ko palangga na mga kuripot, ayan, ganyan ang gawin nyo, ang magtipid. Bumili na lang kayo doon sa Mang Inasal ng ulam at magdala na lang kayo ng kanin plus sa labas na lang kayo kumain ng ice cream. Di ba tipid?